Hello, welcome back at welcome po dito sa aking channel. Kung kayo ay nagsasanay ng pampagana ng Latin, pangproteksyon, pangontra sa kulam o barang, mga kaalaman tungkol sa iba't ibang elemento at ilan sa pangontra, mga kaalaman sa pangkalina o pangpaamo, pangdebosyon ng medalyon, anting o bertud, ay subscribe na po kayo at i-share ang alam ninyong makakatulong sa pamumuhay ng inyong kakilala o kamag-anak. Disclaimer, ang video na ito ay para lamang po sa mga lubos na paniniwala at kakayahang unawain at buksan ang isip sa klase ng aking content. Kung hindi po ito ang inyong nais ay pakiskip na lamang po at hanap po kayo ng video na inyo pong nais upang maiwasang negatibong pag-iisip. Salamat. Ngayon ako ay magbabahagi ng salitang lihim na pangproteksyon laban sa mga negatibong enerhiya na maaari ninyong makuha, mahatak, dumikit sa inyo sa tuwing kayo ay may pinupuntahang lugar tulad ng mga okasyon kagaya ng binyagan, kasalan, libing, lamay, palengke, sementeryo, ospital, sinehan, lugar na abandonado at iba pa, ay posibleng may sumama sa inyo lalo na kung ang tao ay may mabigat na iniisip o masasabing negatibong tao na madaling makahatak galing sa pinuntahan hanggang sa makauwi ng bahay. Narito po ang salitang lihim na maaari niyong usalin bago po kayo pumasok ng inyong tahanan. O kung umuupa ay kwarto lamang po ay bago po kayo pumasok ng inyong kwarto, 3 beses po itong bibigkasin, pero mas mainam na bago pumasok pa din ng bahay na kahit ito po ay inyong paupahan lamang o umuupa lamang po kayo para ang buong kasama niyo sa buong bahay ay hindi mapasukan ng mga enerhiya na hindi maganda. Narito po ang salitang lihim na inyo pong bibigkasin. 3 beses po ito. At pagkatapos ay iihip ito sa inyong balat at ipadyak ng 3 beses ang paa. Sa ganitong gawain ay makakaiwas na sumama hanggang sa loob ng inyong bahay ang negatibong enerhiya. Pangkalahatang negatibo po ito, lalo sa mga galing ng lamay o libing, para ito sa pagpapagpag na seselyuhan ng salitang lihim. Mga galing sa pagbablog, sa mga haunted house, cemetery o lugar na first time ninyong pinupuntahan. Ito kasi ang mga lugar na may mga matataas na negatibong enerhiya. Kung kaya't kung hindi ninyo napapansin ay may uwi kayong mabigat pakiramdam, bukod sa bigat at pagod, ay Mas madaling uminit ang ulo at walang kontrol sa pagsasalita ng di maganda. Minsan ay nakakasakit pa sa kasama sa bahay. Isa yan po sa dahilan. May mga negatibong enerhiya sa mga lugar, isama mo na ang ospital, mall, sinihan na maaaring makahatak o maatract ka o maka-attract ka. Maging sa loob ng simbahan, nandyan ang ibang mga negatibong iniiwan ng mga taong nagbibitaw ng mga salita at mga espiritu na gala. Mainam na ugaliin gawin ito at akin po itong binabahagi upang maalis o hindi madagdagan pa ang negatibo na enerhiya na maaari pang makaapekto sa inyong relasyon sa pamilya at pamumuhay. Hanggang dito lamang po. Salamat sa mga nag-subscribe at nagla-like ng aking mga binabahagi. Paalala po, wala po akong FB at kung sakali huwag po kayo makikipagtransaksyon gamit ang aking channel dahil ako po ay hinding-hindi nagpapabayad at hinding-hindi nagbebenta ng medalyon. Bagkus, namimigay po ako, libre po yung binibigay. Pasasalamat ko po iyon para sa inyong pagsuporta sa aking channel. Maraming salamat po at hanggang sa muli, mga kalihim.